Ito nga pala ay mga German Beauty Homer. Ito ay isang breed ng kalapate para sa pagandahan at ito ang aking mga inaalagaang ibon. Sa videong ito, sisilip lang ulit tayo ng inakay.
Alright. Ito naman sisilipin natin. Laki, no? Kulay pula. Ganito yung kulay ng bagwis. Recessive red na to. At hindi ito yung unang recessive red natin. Pangalawa na tong recessive red na lumabas dito sa aking loft. Hindi nga pala ako gumagamit ng incubator para sa aking mga German Beauty Homer pag nagbi-breeding ako sa kanila. Hindi rin ako nagpopot-pot at napakabihira ako ng gumamit ng seaters. Last time na ginamit kong seater sa hybrid project na. Sa mga German Beauty Homer, hindi na ako nagpapasitter. Ang mga breeders lang din natin ang nagsusubo, nag-incubate at nagpapalaki sa ating mga German Beauty Homer. Yon, balik na tayo sa video. <laughs> Bago natin simulan yung pag-review dito sa inakay na to, silipin muna natin yung mga magulang na ito. Mahiwaga rin tong inakay na to. Ito yung tatay niya, isang pure black. Split wattle actually yung tatay na to. Pero ang maganda kasi dito, makapal yung tuka na ito, tsaka balanse yung ulo. So, split wattle lang talaga yung nakikita kong problema. At tsaka itong tatay na to, medyo pilay. Medyo matanda na rin kasi to. At itong itim na to, pinares ko naman siya dito sa kulay blue na checker. Medyo maiksi ang ilong nito at medyo hindi ganun kaganda ang tuka niya. Ang pinaka-positive na nakita ko dito sa inahin na to, matangkad. Yun lang yung kinaganda nito, kaya siya yung ginamit kong pinares dito sa kulay itim. Pagka titignan natin sila, pareho silang blue. Etong inahin kasi meron siyang pa brown-brown konti sa kanyang wing shield pattern. Hindi kagaya dito sa ano, wala talaga ano, pure black lang talaga itong barako. So ang pinaka nakakapagtaka talaga eh nagbuga sila ng recessive red. Wala akong masyadong ine-expect sa magiging structure kapag silang dalawa ang ating pinagpares. Unang inakay ito ng pairing nilang dalawa, medyo nakakagulat talaga na ganito kaagad yung lumabas. Rekta na tayo dito sa inakay na to para mabilis na yung video natin. Huwag na natin patagalin to guys. So makikita natin sa inakay na to na medyo malaki yung ilong. Mababakas talaga din guys na medyo lubog sa gitna, no? Hindi pa natin sure kung magiging batong full wattle or split. Depende pa to pagka umidad. So malalaman natin yan in the near future. Pero so far, ang ganda ng head structure niya. Balanse yung tuka, magkasimpantay. Maganda yung initial development ng ulo ng inakay na to. So sisilipin natin guys yung balahibo na. Kulay pula yung kanyang ulo at hanggang sa likuran. Ganon din ang kanyang pakpak. Tapos makikita natin sa bagwis nito, ayan oh. Parang merong konting pamumuti. Hindi ko alam guys kung magigrizzle. Ewan ko kung magigrizzle. Imposible naman maging grizzle to. Dominant kasi guys yung grizzle genes, no? Parang ganon din eh, no? Parang may pag-grizzle-grizzle pa yung ano niya. Pero anyways, malalaman natin yan in the near future. Recessive red to, klaro guys. Ngayon makikita natin sa buntot niya na medyo may pa-blue-blue ng konti. Makikita natin yung sa likuran, malapit sa buntot. Ito, medyo abo. Ganito kasi kadalasan makikita natin sa mga velvets. Ayan, kulay pula din sa ilalim.
Halos lahat talaga ng balahibo niya guys, kulay pula. Yung kuko niya kulay pula din. Ang tuka niya pula din. Magiging kaya maganda ang kanyang mata. Yun na yun, sinilip lang natin itong inakay na to. Ang angas, di ba? <laughs> Singit muna natin to. <laughs> Nilipat ko na yung mga inakay na kakaiba natin dito sa grow out. Yung pinakamalaki talaga yung pied, no? Healthy naman sila, tsaka parang hindi sila masyadong nahirapan mag-adjust. So ilabas muna natin silang tatlo. Silipin natin na mas maigi dito. Kumparahin natin sila kung sino ang mga pinakamalaki sa kanilang tatlo.
Actually, halos magkakasinlaki naman tong tatlo na to. Tsaka, konting diferensya lang kasi ng edad nila ng pagkakahatch, no? Yung iba ay mas malamang ng ilang araw na naunang na-hatch kumpara sa iba. Pero kung sisipatin natin, parang mas matangkad yung maputi. Ayun yung ating kite, no? Sayang talaga kung hindi lang siya naging grizzle. Okay na sana yung kite project natin. Ito, parang ito yung pinakamatangkad pag nilagay natin dito, no? Mahilig siya kumain ng bato. Ayun, kain ka lang, kain dyan. Tsaka medyo matagal-tagal pa natin ito maoobserbahan, no? Gagawan din natin to ng kanya-kanyang video para mas makilatis natin. So, nagawa na natin to ng mga videos ng initial na pagsipat natin sa kanila, pero mas maigi kasi kung sisipatin natin sila kapag ka nag-molt na or medyo maturing na. Yun, so far naman, maganda naman yung development nilang tatlo.
Okay, yun lang, no? Tutunawin pa natin yung taba ng tatlong to. Balik na tayo dun sa recessive red. Alam nyo kasi, sa pag-aalaga ng kalapate, may marami talaga mga kung ano-ano na hindi natin ini-expect na mangyari. Merong mga magagandang bagay, merong mga hindi magagandang bagay. Panalong-panalo na tayo kapag nasa positive side. Merong magandang impact para sa atin bilang mga fanciers. Kagaya nito guys, sunod-sunod, puro unexpected ang mga lumalabas dito sa akin. Yung mga blue natin naglalabas ng mga pula. So ang mga pula naman na to guys ay mga recessive red. Meron din ako recessive red na ash red base. Pero ang pinakagusto ko kasi talaga ay mga blue base. Kasi nga ang target ko makapagpalabas ng bronze kite. Pero sa ngayon, hindi pa natin alam. Maganda lang ma-observe muna natin yung pag-develop ng mga recessive red na lumalabas dito sa atin. Yung isa rin to sa mga pinakamaselan na mutation sa mga kalapate, no? At isa rin to sa mga pinakamahal na genes na maaaring ikarga ng ating mga ibon. Buenas lang talaga na nagbubuga ng recessive red yung mga ibon ko. Actually, hindi ko talaga alam na merong ganitong genes yung mga kalapate ko nung nagsisimula ako guys, no? Biruin nyo, mahigit isang taon bago ako nakapagpalabas ng recessive red. Hindi ako bumili ng recessive red guys, no? Kasi ang mahal nga ng recessive red. Swerte-swertihan lang talaga. Siguro yung mga nakasabwat natin, ayun, posible talaga makapagpabuga sila dahil syempre galing din yan sa akin, makapabuga ko rin yan. Meron din silang chance na makapagpabuga din ng mga recessive red. Yun lang, hindi ko na papatagalin guys, no? Thank you so much sa panonood. Ang angas talaga ng inakay na to, nakakatawa. Ako nga pala si Mastong at itong Warriors T V. Kita-kits tayo guys sa susunod nating mga videos pa.